Hello guys, welcome back again. Good morning, good morning. Welcome back again dito sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay, maghatag tag based guide all draw karong December 1 start ta to. Mag-start ta sa ato ang mga guide na ginagmay lang mga idol, no. So di na ta mahatag og tagsa ka dump truck na guide karon. Magsugod na taghatag og ginagmay na guide karong adlaw, no. Sugod karong adlaw karon December 1. So sa una gahatag tag usa ka sakong kombinasyon, karon ginagmay na lang niya atong kombinasyon, no. Okay, 10 kombinasyon na lang natin hatag karon adlaw. So okay. So sugdan na nato kay udto na. So ayan, kabalo naman siguro mo sa result gahapon, no. So medyo isang linggo mahigit din ako di nakapag-vlog mga idol, no. So karon lang ako nakapag-vlog uli. So ayan, sa mga solid dyan, mga nag-aabang pa rin sa aking mga guide. Okay, daghang salamat sa inyong tanan. So sugdan na nato mga idol ha. Unahon nato ang naka-DTB karon ang 73. Okay, 73. O basin namin yung pamari sa 73. Parisin ninyo mga idol, naka-DTB ni karong adlaw. Okay, unang kombinasyon nato kay 0 7 3. Okay, 7 3 5 and then 3 7 2. Muni ako ang based combi mga idol. Okay? Based combination ako ni. So ayan, kamo na bahala pag all ana mga idol ha. Pwede mo mag all ana mga idol sa 73 ha. Okay, 73 all. Kung mag-double na 733 og 377 og mag-double na siya. Kamo na bahala sa double mga idol. Pwede mo mag all ha. Okay? Okay, si next natin na kombinasyon kini bantayanan ni mga idol. So kamo kung bit ninyo ni, pwede kayo ninyo sabayan mga idol ha. Ang kining 5 5 4 7. Okay, 5 4 8. Okay, 5 4 8 and then 1 6 8 mga idol. Okay? Muna ako ang based. Okay? Ikaduha na akong based combination mga idol. So ayan, pick 1, pick 2 lang mo ana. Ikaduhang based combination ha. Ayan. Okay, so ang Okay, anim na na. Anim na, no? Apat na lang. Apat na kombinasyon na lang tayo. So, sa mga gustong sumabay, sabayan nyo lang to ha mga idol ha, kung beat ninyo. Pero kung hindi naman, eh okay lang na wag nyo sabayan, okay? So, ang ikatatlong based combination natin, 1, 3, 6, and then 1, 4, 9. Okay, so 1, 4, 9. Ayan ang ating ikatatlong based combination. Okay? Screenshot nyo mga idol. And then, ang ato ang last kay eskalera mga idol, no? So, 6, 7. Okay? 8 kombinasyon na tayo, no? And then, ang ating ano naman, last ay eskalera to mga idol, ha? Okay, lagyan natin ng iska para alam nyo. So, eskalera to eh. 1, 2, 0 at saka 5, 6, 7. So, yan. Muna to ang base iska. Okay, yan ang ika-10 kombinasyon natin mga idol. Okay, screenshot nyo mga idol. So, yan lang mga idol ang ating guide, no? Today. Sa mga gustong sumabay, sabayan nyo lang yan. Ma-pick 1, pick 2 lang mo sa to mga guide. Ang 73 naka-DTB ha, pwede mo mag-all sa 73 mga idol. Naka-DTB ang 73, pwede mo mag-all. Okay? 73 or 37. And then, ang pamusti natin pala, ito. Ato ang pusti. Okay. Mali. Wait lang. Pamusti pala to. Okay, so pamusti. Ayan mga idol ha. Pamusti natin, pamusti. So, atong pamusti kay 1, 5, 6, 8. Okay, 1, 5, 6, 8 atong pamusti. Pero pwede mo mag, kuan ha. Tagaan ta mo option. Pwede mo mag 5, 1, 6, and then 5, 6, 8. Okay, so pwede po mo mag 1, 6, 8. Ayan, 1, 6, 8. Okay, so pwede mo mag 168 mga idol ha. 168, 158. Okay? So target og rumble lang mo ana mga idol para sigurado. Okay, good luck mga idol. Mora na to ang guide karong adlaw sa Domingo, Domingo man ta karong adlaw, no? O bulan sa December 1, 2024. Okay, base guide, all draw nato niya. All draw niya atong guide mga idol ha. Okay, good luck and God bless sa inyong tanan. Sa mga nagsalig o mga nag-abang pa sa ako mga guide, daghang salamat sa inyong tanan, no. So karon na ako naka-upload og balik otro kay busy mga idol. Okay? So okay, good luck mga idol. O God bless sa inyong tanan. Bye bye.